Ay!
Yung order niyo pizza pie?
Wala naman ako order ng pizza pie, ah!
Tumawag ang mami niyo eh, baka raw nagugutom na kayo.
Hindi ako nagugutom!
Nagugutom kayo!
Hmm? Tunay ba to?
Tunay?
Tunay, ha? Ito. Tunay? Ay, ay, Mami! Hoy! Akin ang bag!
Oh! Oh!
Na! Bakit mo ginawa ito?
Pasensya na po kayo. Nagipit po ako.
Oo, oh, patawarin niyo na siya. Wala siyang kasalanan.
Hindi pwede! Tumawag ka na pulis, big boy! Ipakulong ito!
Wag!
Wala!
Wag! Wag! Wag po kayo tumawag ng pulis! Kaya ko lang po nagawa to dahil may sakit ang nanay ko, tatay ko, anak ko, kapitbahay namin, buong barangay namin may sakit!
Magkano ba kailangan mong halaga?
Lima milyon!
Ano?
Ah, five hundred lang! five hundred!
Ah! Huwag mo na ulitin yan, ha?
Meron po kayong gininto ang puso. Salamat po. Balang araw gaganti ako sa'yo!
Ano?
Eh?
Luningning! Ikaw nga!
Cleo?
Ang tagal natin hindi nakita, <laughs> dahil!
Ito ba ang anak mo?
Oo, si Fifi. Huwag mong sabihin ito na si... Ah, si Big Boy mo!
Siya nga si Abnoy. Ay, este, si Big Boy. Big Boy, si Fifi.
Hi.
Uh, Fifi?
Ah, Fifi. Ah, ito nga pala yung gulay mo.
Thank you.
Halika, halika.
Ah.
Dapat doon tayo sa bahay ko, magpa-party tayo para kakilala maigi itong mga bata. Ha?
Bakit hindi sa beach house ko sa Batangas?
Mommy, hindi ako pwede.
Pwede ka, ha?
O, sige.
<laughs>
Uy.
Wow!
Dick.
Ayun.
Mm.
Yeah.
Dali, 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 dali.
Nakikita mo yung island na yun?
Oo nga, no. Ang laki. Sa inyo rin yun?
Di amin yan. <laughs> Doon tayo.
Sige.
Hmm. Tignan mo, tignan mo. Mm-hmm. If I know. Mm. Ano yan? Eh, Senyorito Andy, bakit nagmumukmuk ka?
Tingnan mo sila, oh. Sila. May partner. Ako wala.
Tama, mahirap ang walang partner.
Oo nga naman, mahirap ang busted.
Di paghatian niyo ako.
Hi! Nye! Kapal, ah.
May gusto ka kay Elvin, ano?
Naku! Ako? Wala!
Yams!
Sabagay, kung sino pa ang bigo, kung sino pa ang sawing palad, sila nagkakatuluyan.
Talaga?
Oo. Dalaga ka. Binata naman ako. May cake ka. May cake din naman ako. Maganda ka. Pogi naman ako.
Aray, eh.
Eh. Mm. Alam mo ba na, nung una pa lang, may pagtingin na ako sa'yo.
Hmm.
Tumingin ka sa akin. Nararamdaman ba yung nararamdaman ko?
Hindi.
Tumingin ka sa mga mata ko. Anong iyong nakikita?
Hmm? Ang ganda-ganda dito sa resort ninyo.
Uh, Pepe.
Uy!
Pipi? <laughs> Alam mo, Pipi, basta kung sakali magkatuluyan tayo, balak ko sanang lagyan ng extension yan eh. Mas malaki.
Aha.
Gusto mo ba? Ha?
Ah, eh, alam mo, eh,
Oh, oh.
Amang, bumili ka sa akin ng alimango. Napakataba nito. O, tingnan mo. O.
Eh, eh, Tatang, eh, pasensya na kayo. Eh, hindi ako kumakain ng alimango eh. Allergic ako. <laughs>
Allergic daw. Ah, sabihin mo, not makuka. Ikaw, Ineng. Ah, ah, ayaw mo bang bumili ng alimango?
Thank you po, Lolo.
Eh, Tatang, eh, mas mabuti eh, umalis na kayo. Nakakaistorbo kayo eh.
Aba, Ineng, mag-ingat ka sa lalaking to. Mukha siyang manyakis.
Ay!
Pag hindi kayo tumigil, papatulan ko na kayo!
Ay! Wag na, wag na, wag na! Ah?
Ah. Pipi?
Ah! Ay! Oh! Ay! Ah! Oh! Sali! Tama, tama na! Sali! Sali! Ano ba yan? Ay! Oh! Yung shades ko eh. Oh!
Oh, ayun, di ba?
<laughs>
Yan.
Ayan, nakatingin na.
Oh, ngumiti ka, ngumiti ka.
Ganda mong ngiti.
Yan.
Ayan, natulala.
Ay, ay, andyan na.
O, bilis, bilis, bilis! Hubarin mo na!
Ay, ay, dali, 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 dali,
Sige na, sige na, sige na! Tanggalin na natin! Sige na, bilisan mo na! Bilisan mo na! Game na, game na.
Dali.
Tada! Aray, aray.
Ah, sandali ah.
Lumapit.
Ayan na. Ngiti na!
Oh, bilis na. Oh, liyan, liyan.
Ngiti na!
Yan, yan.
Ayan, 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 ayan.
Yan, yan, yan.
Post, post. Hello!
<laughs> Anong ginagawa niyo?
Ah, ang ganda ng suot niya, di ba?
O, di ba? Ang ganda-ganda niya. Tignan mo!
Ah, bagay na bagay, di ba?
Swak na swak!
Hmm. Saan mo sinungkit yan?
Sa sampaay?
Huh?
Sinungkit niyo? Ha?
Eh, eh.
Uh, uh.
Akin yan ah!
<laughs>
Booking! Hubarin mo nga yan!
Hubarin.
Hubarin daw.
Hubarin.
Uy, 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 uy!
O, bakit?
Huwag niyo hubarin dito yan. Mamaya na.
Ay, hubarin daw eh.
Hmm.
Naku, Iha, Fifi, Iha, hindi naman tayo nagpunta rito para magbasa ka ng pocketbook eh. Kailangan ko pa bang ulitin sa'yo na ang bahay at lupa natin ay maiilit na ng bangko?
Oy.
Hanggang ngayon, hindi ko pa hawak ang limang milyon na inuutang ko kay Luningning. Iha, kailangan kumilos na tayo, ha?
Mami, anong gusto mong gawin ko?
Pasukin mo si sa kwarto niya.
Ha? Pasukin ko?
Oo. Tapos? Tapos, isuot mo itong magic kamison.
Ha?
Oo!
Ito? Suot ko sa harap niya. Mami!
Iha, oo. Ito rin ang sinuot ko nung pinikot ko tatay mo. Tumalab!
Big boy. Big boy.
Fifi?
Big boy.
Ano ibig sabihin nito?
Nagpunta ako dito para paligayahin ka. Oh!
Eh,
Ang laki.
eh, ang alin?
Ang laki ng tiyan mo.
Eh, eh, pasensya ka na. Malakas ako kumain eh. Eh,
Ang taba. Maugat.
eh,
Parang saging na lakatan. Gusto mo masahihin ko?
eh, sige. Masahihin mo.
Gusto mo paputukin ko?
Bakit? Mabilis ka bang magpaputok?
Oo. Ilan?
Lima.
Lima.
Oo.
Sige.
Ah!
Dalawa. Tatlo. Apat. Lima.
Ah!
Masarap ba?
Talap.
Sige. Eh. Hmm? Bakit?
Fifi.
Mm. Ay, big boy. Uh,
Ngayon, pipinuhin kita.
Big boy, masama yan. Big boy. Uh,
Sir, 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 sir!
Ay!
Yung order niyo pizza pie?
Wala naman ako order ng pizza pie ah!
Tumawag ang mami niyo eh, baka raw nagugutom na kayo.
Hindi ako nagugutom!
Nagugutom kayo!
Sige, ilagay mo na lang yan dyan. Fifi.
Big boy. Ay.
Anong ginagawa mo dyan?
Sabi niyo ibaba ko yung pizza pie. Hindi niyo naman sinabi umalis na ako eh.
O ngayon, umalis ka na! Dali!
Uh, Big boy, wag.
Fifi.
No.
Ay! Ay!
Yung bayad sa pizza pie.
Sa mami ko!
Wow! Mami niyo?
Ah, naku, hindi, wag.
Dali!
Ah.
Yung tip ko.
Sa mami ko!
Sa mami niyo rin?
Oh!
Big boy, wag. Mas...
Ay! Eh!
Binabanatan mo yung syota ko eh!
Ano binabanatan?
Ah, hindi. Ang ibig ko sabihin, lagyan mo na maraming hot sauce yung pizza pie.
Ah.
Ah.
Teka. Parang kahawig mo yung matandang nagtitinda ng alimango doon, ah.
Yung may bukol dito?
Hindi dyan, dito, bukol nun! At saka may bu... Hmm? Tunay ba to?
Tunay.
Hmm? Tunay, ha? Ito. Tunay? Hmm?
Hmm? Teka. Ikaw yung snatcher sa department store, no? Ha?
Hindi ako nagbago buhay na ako eh.
Hmm. Eh di ikaw rin yun! Ha?
Oy! Big boy! Big, big boy! Hoy! Ano ba kayo tumigil kayo?
Ah, Pipi!
Ha?
Pipi!
Tayo?
Pipi!
Sige.
Fifi? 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 Nasaan na yun?
Oh yes, Natasha.
Ah, uh, natanggap ko yung memo mo kahapon tungkol sa mga changes in our T V program. Ano yun?
Ah, yes, oo. Kasi nakausap ko yung ahensya. At ang sabi, bumababa raw ang rating natin. Masyado raw tayong pang-A B. Eh, ang naisip ko, palitan kaya natin ang format. Gawin na lang nating youth-oriented.
Youth-oriented? Paano tayo magiging youth-oriented samantalang lahat ng mga contract artists natin, mga gurang?
Pwes, palitan! Maghanap ka ng mga baguhan na may exceptional talent. Hindi na baling wala masyadong itsura, basta magaling. At humanda ka, Natasha. Sapagkat ang susunod nating show ay musical variety na.
Yan! Magandang concept yan, boss. Madali pa siyang ibenta. Kikita tayo dyan.
Okay, so, simula ngayon, mag-umpisa ka na mag-discover ng mga new talents. Okay? O sige.
Oh, nandito na tayo.
Una ka na.
Oh, ito na ang apartment ko.
Ha? Dito ba?
Oo. Sige.
O sige, pumasok ka na.
Ay, hindi. Hinatid mo ako hanggang dito, so ihahatid din kita ng tingin hanggang elevator.
O sige.
Sige. Oh, bakit?
Wala. Hmm. Sige.
Ah, uh, Andy, baka gusto mo munang pumasok at magkape bago ka umalis.
Hmm? Kanina ko pa ngayon, ante, na yayain mo ako eh. Wow! Wow! Wow!
Bakit?
Ang dilim. Hmm? Wow!
Bakit na naman?
Ang ganda-ganda!
Ang apartment ko?
Ha? Ng apartment mo.
Ah, pasok muna tayo. O, pasok ka muna. Upo ka, kukunin ko yung kape mo.
O sige.
Ah, baka gusto mo ng cake. Meron akong leftover dyan.
O sige. Oo.
Oh, sige. Oo nga pala, pag-usapan na nga natin yung pagmamanage ko sa'yo.
Yan nga, hindi ko maintindihan eh. Paki-explain mo nga.
O, sige. Ang manager ang ginagawa kasi bago ka pa lang, ituturo ko sa'yo lahat ng hindi mo alam tungkol sa show business.
Ikaw ba ang kumagat nito?
Ha? Oo.
Sarap.
Ah, ah, para kasing batang minomold. Yan ang ginagawa ng manager.
Bata? Pakakainin mo ko?
Ah, o sige. Kung nagugutom ka, kahit anong gusto mong kainin, pwede.
Bibihisan mo ko?
Mm, sige, para ma-improve naman yung image mo. <laughs> Medyo mukhang...
Paliliguan mo ko?
Ah, ah, nagbibiro ka ba?
Ay, hindi! Hmm.
Hindi. Ah, mabuti pa kumain ka muna at ako'y pupunta muna sa kwarto ko.
Ah, Natasha? Ah.
Aalis ka na?
Hindi. Dito na lang ako.